Ano po ba ang nangyari, Ma'am Angela?
Una po, naka-video call na yung babae niya. Tapos, nagsorry sa akin, tinanggap ko naman para sa anak namin. Tapos inulit na naman. May nalaman na naman ako na tumatambay sa mga babaeng babayaran doon sa baba ng Santa Fe, sa Puyot po.
Okay.
Tapos may nagsasabi sa akin na andun na naman siya at inaano yung mga babae doon. Marami po kasi akong...
So madami siyang babae, in short.
So, opo. Marami po kasi akong kilalang driver. Driver na kilala ko na may contact ako sa kanila. Pag tinatawagan ko sa...
So yung asawa niyo po ay trailer truck driver.
Opo, opo.
Okay.
Pag nagtatanong po ako sa kanila, andun na naman yung asawa mo, nagtatambay na naman sa mga babae, sa babae niya. Ganun po ang sinasabi sa akin.
Okay, so naging tambayan niya yung kanyang mga babae.
Opo.
Masakit nga, attorney.
Masakit yung mga pinagsasabi.
Oo, sinasabi kasi ni ma'am kanina na mas grabe daw maka-chat sa kanya yung sinasabing babae nga daw po ni Sir John
Opo.
Ay, yung babae, hindi yung mister yung nagchat-chat sa ano,
Paul. Eh, hindi.
Ay, pati din yung mister ko.
yung mapanakit na pagchat-chat.
Pag nandun na, pag nasa bahay, mabait. Pag nagbiyahe na siya, wala ni text, ni kumusta, pati sa akin, pati yung anak. Ni isa, walang text.
Eto ma'am yung sinasabi ng babae sa'yo. Hindi ako magaling sa kama, sadyang nasasarapan lang sa akin asawa mo. Hindi ko alam kung bakit sabi niya nga asawahin niya na lang daw ako at para daw wala ka ng kahati.
O di mag-asawa sila.
Tapos ang sabi niya, maganda talaga ako, makinis, maputi, hindi nagme-makeup, maliit pero maganda at mabait ako. Kaya hindi mo ako masisisi kung ba't ako ang gusto ng asawa mo.
Mm. Kasi pangit po ako.
Yun ang pinagkakalat niya sa mga kasamahan niya eh.
Sinabi niya yan?
Mahal na mahal niya daw ako. Kaya anong magagawa ko, nilubayan ko na siya matagal na pero siya tong text ng text at tawag ng tawag sa akin gaya nga ng sabi ko sa'yo, mabait ako kaya ayoko ng gulo. Dapat asawa mo ang inaano mo, hindi ako kasi ako matagal ko nang nilubayan yan eh. Dahil alam kong may pamilya, may asawa at anak, kaso wala eh. Siya tong mapilit, pinagkakalat niyang mahal niya ako kahit may asawa at anak siya, kaya wag mo ko masisi. Sakit saan? Sa utak. Kung maghaharap tayo sa personal, mas malinis pakutis ko sa'yo. Kahit saan sa mga babae niya, kung magkakasakit din siguro kung gaano ka kaarte, mas maarte ako sa katawan sa'yo. Tapos minura po niya kayo.
Opo.
Tatlo na anak ko pero pinagkakalat ng asawa mo, mahal na mahal niya ako. Gusto mo ba malaman yung totoo? Di lang ako isang beses ginalaw niyan kung ano-ano number ginagamit niyan para makontak ako para makas.
Isang beses.
Gusto na nga ako buntisin yan.
Yun po.
Iba at ibahay, ayoko lang.
So kasal kayo nito, si Mr. John Paul Malana.
Opo.
Ilang taon na kayong kasal?
5 years na po.
5 years. At meron kayong anak?
Opo, andyan po sa labas.
Ilan po yung anak ninyo?
Isa po, babae.
Babae, ilang taon na yung anak?
Mag-4 na po sa April.
Okay, so 3 years old. 3 years old, no?
Opo.
Yung bata. So kailan pa siya nagsisimulang magkaroon ng babae?
Matagal na po. Ilang beses, pag nalaman ko na naman na babae, ako po na mismo yung ano, Sabihin ko, wag mo nang ulitin para sa anak natin. Pero inuulit pa rin.
Inuulit pa rin.
Sabi pa niya, magbabago.
At ngayon hindi ka na niya kinakausap.
Hindi, mula nung 21, natulog sa bahay, ay hindi, 16, una is 16. Na kasi yung boss niya, nalaman niya na may babae siya. Tapos nagalit sa akin, hindi ko alam kung anong sinumbong sa pamilya niya, sa magulang niya, sa mga kapatid niya, at naniwala ang mga magulang niya at kapatid niya.
Okay. Okay. Kilala mo din ba yung babae niya na yan? Nakita mo na ba before?
Hindi po kasi malayo po sa amin, taga Bulacan pa yung mga babae niya.
Okay, so pumupunta pa siya ng Bulacan.
Oo, gusto ko pa sumama.
Nasa line din ba itong asawa ni Miss Malana?
Nasa, yes po. Si John Paul Malana po.
Hindi po ba yan, may isa pang babae?
Mr. John Paul Malana, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon din po, sir.
John Paul, nandito ang iyong asawa, no, si Angela, at nirereklamo.
Sir.
Ikaw daw ay babaero at higit pa dyan, yung babae mo, chinachat pa siya at apparently, ipinagmamayabang pa yung mga ginagawa ninyo.
Hindi po totoo yan, sir. Lahat nga po ng sahod ko, binibigay ko sa kanya, sir. Eh.
Bakit sahod? Hindi yan sahod.
Hindi, iba yung issue ng sahod ha, John Paul. Ang tinatanong ko sa'yo,
Paano, paano ako magkakaroon ng babae, sir? Eh, wala naman po akong pambabae.
Eh, walang pambabae.
oh, ano masasabi mo doon?
Wala kang pambabae? O, paano yung mga chat ng babae? Tapos, this November, pinipilit mo ako this November, simula ng November, palagi mo sinasama yung babae mo sa biyahe mo. Alam mo, marami napagsabi, lahat ng pahinante mo, lahat ng driver, ipinakita yung picture ng babae mo. Pinipilit ko ni isesend sa messenger ko, ayaw nila kasi ayaw nila madadamay. Bakit napakasinungaling mo? Alam ng boss mo yan, tawagan natin ang boss mo. Sinasama mo pa ang babae mo sa biyahe? Mismo, sana kami ng anak mo, andyan yung anak mo, payat na payat, pati ako napapayat na. Ikaw nagpapasarap dyan. Wala kang konsensya. Yang iniisip mo lang, yung kaligayahan mo. Christmas, bagong taon, saan ka nagpapakasarap ka? Kami, ng anak mo, ang lungkot-lungkot namin, wala ka kasama namin. Wala, ano kang klaseng asawa? Kung hilig mo man mang babae, wag ka na lang sana nakipag-asawa sa akin o ikinasal mo ako. Ano kang klaseng lalaki? Bakit ginawa mo yan pag nagbiyahe ka, sinasama mo yung kabit mo? Imbes na kami ng anak mo, hindi mo magawa. Yung kabit mo, sinasama mo sa pagdi-deliver mo ng mais. Sige, magsalita ka ngayon. Alam mo, yung isang driver, pinicturan kayo, nagkaagbay kayo. Pinipilit ko ni send sa messenger ko, ayaw niya kasi ayaw niyang madadamay siya. Ano kang klase? Alam mo ang sabi ni Junior Abuso, nakukonsensya na siya kasi palagi niya nakikita na sinasama mo sa pagdi-deliver yung kabit mo. Tapos sinabi mo pa na hindi pokpok yung babae. Marami nagsasabi na pokpok yun. Pag umuwi ka sa bahay, alam mo ba kung sinong sumasakay ng babae mo? Kasi lahat ng nagtatrabaho sa Piot, lahat ng nagtatrabaho doon sa beer house is mga babayarang babae. Mas ipinatatanggol mo pa yung babae mo kaysa sa akin.
5 years, yung babae mo, ilang months ba kayo nagkasama at yung babae mo ang inaano mo? Ilang years na tayo ng ano, mag-asawa? O tignan mo, alam ng pamilya mo kung saan ka eh. Itinatanggi ng pamilya mo kung saan ka ngayon.
Iniiwasan ko na nga po yung babae na yun, sir. Kaso, kapag umuwi ako galing trabaho, ang ginagawa ng asawa ko po, pinapahiya po ako pag may ibang tao. Eh, humihiyaw po dun sa loob ng bahay, ganyan.
Pag nasa trabaho po yan, sir, ni text, ni tawag, wala. Wala kaming matanggap ng anak niya. Ni kumusta, wala. Kasi yung attention niya nasa babae niya.
Tapos pag nagmamali, sir.
John Paul, asan ka ngayon, John Paul?
Dito lang po sa Cagayan, sir.
Nasa Cagayan kayo.
Ayaw niya magsabihin.
So, John Paul, hindi mo nakasama ang iyong anak at ng iyong asawa nung Pasko at nung bagong
Opo, sir. Sir.
Walang konsensya.
taon. Okay? John Paul, sinasabi ngayon ni Ma'am Angela dito, ayaw mo na rin daw magsustento sa iyong anak, 3 years old.
Opo, sir. Kasi, di sir, susustentuhan ko po yung anak ko, sir.
Okay, so kailan ka magbibigay, John Paul?
Itong January din, sir.
Ayoko pa ng sustain. Anong gusto mo, mag-usap tayo o hindi na? Ang dalawa tayo. Para lang sa bata. Hindi ako yung nagkasala, ikaw yung nagkasala. May ebidensya ako dito.
Ma'am Angela, ang gusto niyo ba muna is ayusin kung maaari?
Kung ano po yung sasabihin niya.
Okay.
Kasi naawa na ako sa anak ko eh. Babae pa naman yung anak ko eh.
Oo. John Paul, tinatanong ng iyong asawa,
Sir.
Yun po ang payo ng mga ano sa akin eh.
gusto mo pa bang ayusin ang relasyon ninyong dalawa? Alang-ala sa inyong 3 taong gulang na anak.
Para sa akin, sir, eh, baka, ayaw ko na siyang makasama, sir, kasi inuumpog niya yung ulo niya pagka ano, sir, eh. Baka matuluyan siya, ako pa yung sisihin pagka ano, sir.
Ay bakit yung inuuntog ang sinasabi mo? Nagwawala ako dahil marami nagsasabi ako, na marami nagsasabi nagsusumbong sa akin. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Lahat yan, inaalis ko. Pwede ko naman anuin yung mga ugaling ganun, sir. Kasi inaano ko yung inuuntog yung ulo ko. Hindi ko matanggap yung ginagawa niya na paulit-ulit ng bababae po, sir.
Okay. Ma'am, no, wag po natin gawin 'yon, ha?
Opo, sige po, sorry.
Yung ganong Oh, John Paul, kung ititigil niya yung ganong klaseng pag-uugali ni Ma'am Angela, willing ka pa rin ba?
Sorry po. Sige po.
Gusto mo pa rin bang makipag-ayos sa kanya?
Naawa na po ako sa anak ko. Pwede po kunin yung anak ko dito. Naawa na po kasi talaga ako. Umiiyak na po.
Oh, nasa studio, John Paul, yung anak mo, ha? 3 years old, nangangayayat na. Nung una ayaw lang namin ipakita kasi syempre gusto namin sana maayos yung usapan ninyong mag-asawa.
Opo, sir.
Magandang hapon po, Ma'am Cleopatra.
Ay, good afternoon, sir.
Hello po. Ma'am,
Hello, sir.
yes po, narinig niyo po no yung salaysay ni Ma'am Angela dito ngayon sa studio at meron nga po siya, no, very concerned siya sa 3-year-old nilang anak.
Yes, sir.
Yes, sir.
Nung pumunta po siya dito, sabi niya, ayaw siyang sustentuhan ni John Paul, yung tatay. Nakausap ko si John Paul, willing naman daw po siya na magsustento. So, ma'am, insofar as yung MSWDO, ano po ang pwede nating gawin po dito?
Eh, kwan sir, kailangan eh, kwan din, confrontation between them na eh, it is the obligation na talagang kailangan sustentuhan niya yung anak niya or else pwedeng sampahan pa ng ano VAWC yan and under, yes sir, kasi economic kwan yan, abuse.
Yes. Economic violence.
Dahil hindi niya susuportahan yung anak niya. Yun yung ano namin.
Yun din.
Then kakausapin namin na I will try to settle by confrontation through the help of the WCPD din, my partner, nakausapin sila and we will be making an agreement na mangangako ang lalaki na susustentuhan niya yung anak niya.
Yes po.
So kung hindi niya susustentuhan, that is the ground to file action, to file legal action against John Paul, sir.
Okay. Sige po, Ma'am Cleopatra, no, sasamahan po namin sila, i-coordinate po namin sa inyo para magkaroon muna ng pag-uusap dito sa dalawang partido.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, maraming salamat po, Ma'am Cleopatra.
Ah, yes, sir.
Oo.
Yes.
Sige, narinig nyo naman si Ma'am Cleopatra at of course, pati rin si John Paul. John Paul, willing ka ba na magkaroon muna ng pag-uusap between you and at ng asawa mo?
Hindi na po siguro, sir.
Ayaw na. Ayaw na ni...
Ayaw na, sir.
Narinig nyo naman, Ma'am Angela. Of course, hindi natin mapipilit si John Paul kung sa talagang ayaw niya.
Opo.
Pero ang concern ko ngayon, John Paul, na, alam mo na may anak ka, 3 years old.
Paano yung mga kabit niya?
Okay?
Opo, sir. Alam ko pa, sir.
Nakita ko dito kanina nangangayayat yung anak mo. Suportahan mo. Alam mo, obligasyon mo yan.
Opo, sir.
Naintindihan mo?
Opo, sir. Susuportahan ko po, sir. Opo, sir.
Oo, kasi kung hindi mo yan susuportahan, narinig mo kanina, yung head ng MSWDO, may criminal case yan, economic violence sa VAWC.
Opo, sir. Opo, sir.
Oo, and kay Ma'am Angela, ramdam na ramdam ko po, no, yung sakit na naidulot ng paulit-ulit na ano ba tawag dito, Shari, panluloko, no, ng sa'yo.
Panloloko po.
Opo.
Kung, well, alam ko, nagsabi mo kanina parang gusto mo pang ayusin, pero kung talagang hindi maayos yan, At kung gusto mo talagang magsampa, yun ang na-mention mo rin kanina sa akin, meron din.
Opo. Opo. Okay po. Opo.
Meron ding mga grounds.
Ano po yung, paano po yung case ng asawa na nananayat pa nagkukonsumisyon na ano na sa asawa?
Ganito, no? Yung hindi niya pagbigay sa iyo ng suporta, yung abuse na naranasan mo not only economically but also psychologically.
Opo.
Okay?
Opo, muntik na po.
Emotional violence, emotional abuse, meron po yan.
Sige po. Opo.
Under our RA 9262, Anti-Violence Against Women and Children, that is punishable. May kaakibat po yan na parusa.
O sige po.
Kulong din po yan.
O sige po.
Aside from the fact na under that VAWC law, okay, pwede ring mag-issue yung court, okay, ng support pendente lite or provisional support rather. Ibig sabihin, habang gumugulong yung kaso, ire-require ng korte si John Paul na magbigay sa'yo at sa bata ng kaakibat na support. Hindi niya pwedeng atrasan yon.
Paano po yung kaso ng mga babae niya?
Nung mga babae niya, kung alam nila, ha, na criminal din po yon.
Kasuhan ko din po.
So, itutuloy mo rin.
Opo.
Pero kailangan natin, ha, yung mga identity ng mga babae niya, kailangan natin ng ebidensya na una sa lahat, alam nila nakasal na si John Paul, at kahit na alam nila nakasal si John Paul, ay nagkaroon pa rin ng relasyon at pagtatalik.
Opo.
Okay? And of course, kay John Paul, if talagang under scandalous circumstances na tinatawag, yung ginawa niyang pagbababae, meron pa rin, separate pa po sa VAWC na kaakibat na krimen na pwede nyo pong i-file.
Opo. Sige po.
Pero kung maaari sana, John Paul, ha, nakikinig ka pa naman dyan, initially yung asawa mo, baka kaya nyo pang pag-usapan. Okay? Alang-ala nyo dun sa maliit na bata, baka kaya mong suyuin pa si Ma'am Angela. Okay? Sabi mo naman kanina, parang yung babae lang yung nagpupumilit sa'yo. Okay? I don't know, ha, kung up to what extent na yung naging connection ninyo nung babae ninyo.
Opo, sir.
Pero sana naman, no, isipin mo rin, no, kasal kayo ni Ma'am Angela, may obligasyon ka dito.
Opo, sir.
Sige ma'am, maraming salamat po at magandang hapon po.
Opo.
Sir John Paul, wag niyo pong ibababa yung linya, kausapin po kayo ng staff namin.
O sige po.
Thank you, Sir John.